Wala nang laman yung battery cage natin. Ito na yung laman ng battery cage natin mga ka-farmers. Nandito yung limang crosses natin ng blackaustralorp tsaka white leghorn. At yung crosses natin ng oopsie, bakit? Yung crosses natin ng white leghorn nakakross sa barred Plymouth Rock. So ni-transfer na natin sila dito mga ka-farmers dahil ang rason niyan ay meron nang bibili nito. So ito mga ka-farmers, ang purpose natin kung bakit natin inilagay dito sa lupa yung mga manok natin ay dahil sinasanay natin sila. Dahil doon sa may bagong may-ari dito ay gagamitin niya ito for breeding or laying sa ganitong setup mga ka-farmers. So sa lupa, hindi sa battery cage. Kaya nilagay natin sila dito para masanay sila, para pagdating ng may yung kaibigan natin na kukuha nito, pagdating sa kanyang area ay hindi na maninibago sa lupa. So ang mga manok na ito ay sanay na sila. So yun ang isa sa mga purpose natin kung bakit natin inilagay sa lupa itong mga manok na ito. So para masanay sila. So ayan. Ito yung isang manok mga ka-farmers, yan ay crosses ng Orpington Blue at saka yung white leghorn natin. So brown din ang kanyang itlog. Dahil siguro 10 yung kukunin ng ating kaibigan, kaya sinama ko na yung isa nating manok na puti. So yan, ubos na yung mga puti natin, pero yung breeders natin meron pa. So meron pa tayong mabibreeding kahit na papano. Alright. So dahil ginamit natin itong kulungan ito mga ka-farmers, ito dapat yung nakalagay dito. So ito sana yung i-breeding natin. Yan yung ating mga white kelso at saka asil. So yan sana yung i-breeding natin doon, pero kailangan natin gamitin yung kulungan kaya pansamantala dito muna sila. So yan. Ang gaganda. Yung mga white leghorn natin na pure breed na dito nakalagay mga ka-farmers, transfer natin. So nandito sila. Yan. Konti na lang ito mga ka-farmers, meron tayong apat dito. Yung dalawa at yung rooster na ginamit natin nasa kulungan. So konti na lang ito mga ka-farmers dahil yung dalawang babae at isang rooster na nandito, nandun sa kulungan natin inilagay. So wala pang nagkakasta nito kaya hindi pa tayo makakapagbigay ng fertile eggs sa mga gustong mag-avail nito dahil wala pa tayong rooster na inilagay dito. So pinagpahinga muna natin. So yun yung kanilang itlog, oh.
So yun yung kanilang mga itlog. So buti na meron na silang pugaran dito. Di kagaya ng nandun sa unang kulungan na sa lupa lang sila nangingitlog. Alright. Ito na rin yung kulungan natin mga ka-farmers ng mga manok natin. So mapapansin nyo, dalawang layer na yan. So ito yung latest na natapos natin. So mag-isa ko lang yung binuhat dyan at nailagay. So yan o, punong-puno yung mga kwarto natin. So wala nang bakante. So fully book yung ating mga kwarto dito. So nandito yung dalawang white leghorn natin. Yan. Meron tayong blackaustralorp. Ito yung Asil Shamo. Yan ay white leghorn nakakross sa barred rock, yung matanda natin. Yung ating abuhin na rooster, yan. Yung white kelso na babae at barred rock na lalaki. So dito may McLean Hatch na babae. Yan yung ating broodcock na bulik. So yan. So yung sa huli, meron yung sweater dito, yun nagkakasipon kaya inilagay natin doon. So yan, natapos na rin natin sa wakas. So naglagay tayo ng yero dyan para yung kanilang ipot ay hindi nahuhulog direkta doon sa ilalim. Alright.